Anne Curtis hindi maipagkaila na mahilig sa beach adventure. Sa latest update nito, makikitang nagkaroon ng morning walk ito sa tabing dagat kasama ang isang kaibigan. At sinubukang akyatin ang isang puno ng niyog para umupo doon at magpa-picture. Samantala, ang kanyang mag-ama naman ay nasa tabing dagat din at dinuduyan si Dahlia.
Wow! Wow naman.
Talaga naman mapapawaw ka sa ganda ng katawan ni Anne Curtis. Kahit may anak na ito, nanatiling sexy at parang dalaga tingnan. Ang cute at nakakatuwa si Dahlia sa kanyang mala fairy dress at sinubukan pa nitong katukin ang malaking puno na parang may pinto.
Are you knocking?
What? Why no one's here?
Is no Knock knock. Are there any fairies home?
At mahilig din pala ito kumanta at hindi mahiyain, kaya nagduet ang mag-ina.
Be the good girl you always had to be. Wow.